Yun, at dahil maaga po ako nagising, so naisipan kong puntahan itong lugar na to na gustong gusto kong puntahan noon pa man. So dahil meron po tayong bibilhin doon. So tara, samahan niyo ako mga LODI. So araw ng linggo ngayon at wala kaming pasok. Yun, at nandito na nga po tayo sa public market ng Balintawak mga LODI. So alam nyo ba mga Lods, ay hindi pa po ako nakarating dito kahit na ang tagal na natin dito sa Maynila. So first time ever na makakarating tayo dito mga Lods. So ganito pala dito karami ang tao. Huwag kayong magtulakan, huwag kayong magtulakan. Ako lang to, si ILONGGOVLOGger. <laughs> So kaya tayo nandito mga LODI ay dahil doon sa gusto nating mabili na uulamin natin mga Lods. So dahil nabalitaan ko nga po ay mayroon daw po dito na titinda ng native na manok. So siyempre ay tayo po ay paborito po natin yun kahit no tayo pa po ay bata pa. So bata pa naman tayo mga Lods, bata isip nga lang. <laughs> Ayan, at hinanap ko na nga po at inikot ko na po ito yung buong Balintawak Market. Kaya lang ang problema po ay parang wala po tayong makikita. Ayan. At inikot ko na nga po yung sulok kasulukan ng mga gilid-gilid nito dito nga Balintawak Market. Kaya lang po ay wala talaga. So maya-maya pa at nagtanong na nga po ako dito. Tinanong ko nga po dito sa kay kuya kung mayroon pong nagtitinda ng native na manok. Ang sabi naman po ay mayroon. Kaya lang nga po ay madalang. So madaling araw pang araw lang dumadating yon. At siyempre sa dami rin naman po na gustong bumili nun. At gustong makatikim din ng native na manok dahil siguro ay isa lang din sila sa mga gustong-gustong kumain din ng native na manok ano mga Lods. Kaya lang medyo tanghali na po tayo. So ang ginawa ko, inikot ko pa rin to mga Lods. Hindi pa rin ako naniwala sa kanila kasi nga po ay gusto ko talaga makita yon. At sa pag-ikot ko nga po dito, ayan, may nakita po ako maraming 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 mga gulay, kahit ano, sari-sari po. Ang pinakamaganda po rito, ang pinakamarami pong pamimilihan dito ay ang mga gulay tapos mga prutas. Kung hindi natin alam kung saan na lugar ito na gagaling mga LODI, ano. So napakarami dito, kaya pala maaga pa lang ay siksikan na mga Lods dahil nag-uunahan pala sila sa mga bagong dating na mga deliver. Oo, nag-uunahan sila mga Lods kasi siyempre iba rin kasi kapag ikaw nakauna ay maganda-ganda pa yung mga mapipili mo. So siyempre pag ikaw na nahuli ay latak na lang yon. So ito nga po ay inikot ko pa rin po ito ay nagbabaka sakali po tayo na makakita tayo ng native na manok. So alam niyo po ba nga mga LODI ay napakasarap nun. Sino po bang na kumakain ng native na manok dyan? So dito kasi mga LODI ay 45 days mga alaga ng manok lang yung kinakatay na yan. Kaya medyo hindi po siya masarap. Para sa akin po yan ha. Yan. Kaya ikot-ikot lang po ako dito mga Lods. Yan.
Sa sobrang ikot ko nga po dito ay halos naikot ko na yung lahat ng <laughs> gilid-gilid. Ayan, may mga isda rin to. Marami din mga isda dito mga lods. Ayan. Napakarami ng paninda dito mga lodi. Kung marami kang pera ay mas masaya. Mas marami kang mabibili. Ayun, so bigo tayo mga lodi. Balik na lang tayo ulit sa susunod. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pag-adventure natin dito.
So, fast forward na nga mga lodi, ano, nandito na tayo sa bahay. So nabigo tayo nga bumili ng native, ano. So nagke-craving pa naman tayo ng native na manok dahil matagal na po tayong hindi nakakain noon. <laughs> At ito, magkakape na lang nga po tayo. At shout out nga po pala sa aking kaibigan na si Eli Dave Gapi House, ang kanyang pangmalupitang mugs, ano. So hanggang dito na lang po mga lodi. At sana po ay patuloy na po kayong mag-abang sa aking mga i-upload na mga video, ano. At kahit na mga walang kwentang video, panoorin nyo na rin kapag wala kayong time. <laughs> At kung bago ka pa lang po sa aking channel, meron din po akong YouTube. Parehas lang po ng aking pangalan. Ayan, maraming maraming salamat po. Pa-like, share, and follow na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyong mga lods. At see you the next vlog. Bye bye.